Kahit hindi pa kayo mag-asawa, dapat tapat na kayo sa isa't isa. Wala nang anumang namamagitan pang relasyon, kahit na mga text-text lang, kahit na mga pulutan lang sa iba pa. Diyan ang gagaling yung ano eh, mga pangangaliwa, yung mga hindi giging tapat sa tipanan, na meron ka ng katipan, nag-a-outing ka pa sa kasama ng ibang babae o ibang lalaki, bawal yon, may katipan ka na kasi. Kaya mga dalaga, makinig kayong mabuti sa akin. Pag nakakita kayo ng isang lalaki, nanliligaw sabay-sabay, dalawa, tatlo, eh kahit na mahal na mahal mo, kahit yan ang pinakapogi sa lahat, huwag ka nang tumuloy. Nagpapakamatay ka pagka tumuloy ka ng relasyon sa ganyang klaseng tao. Kasi yung tao na yan hindi sasamahan ng Diyos, hindi tatanggap yan ng anumang bagay sa Panginoon, at walang gagawing matino yan. Kaya sa isang katipan pa lang, matuto na kayo.